Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang gabi, mga kaantingero o antingera ko dyan. Halina po tayo, samahan po ninyo ako sa video na ito, ang tungkol po sa bakit ba madaling magpanis ang kanin ninyo or pagkain ninyo sa bahay or madaling maubos. Ano po? So bago pa man po ang lahat, sana nasa mabuti kayong kalagayan at laging mas maraming swerte ang dumating sa inyo. So kung ang video po na ito ay hindi para sa inyo, please skip na lang po, ano. At pero kung pareho ko po kayo na mahilig sa mga ganitong usapin, halina po, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. So anyway po, ang dahilan po kung bakit napanis ang kanin ninyo or ang niluto ninyo katatapos pa lamang ninyong lutuin. Halimbawa, so nagluto po kayo ng tanghalian, ano. Tapos sinigang. Hindi naman po ninyo nilagyan ng kamatis kasi ang kamatis laging madaling makapagpanis po, ano. So napakasarap po ng sinigang, ano. Ngayon na yung kanin ninyo, ano, kung ano pa man po ang ibang pagkain ninyo na nasa kusina. Tapos bigla na lang kung mag-iis na kayo ng ano, hapunan or ng in between in the afternoon po, ano, tapos ayan, panis na. Ay nako, 'di ba po nakakasama ng ano, sayang, 'di ba po? Pero alam niyo po ba kung ano ang dahilan noon? Eh kasi po may mga kasama kayo sa loob ng bahay. Dapat po kayo magawa ng at least pamamaraan kung papaano matigil po yan. Ano? Kasi ang lahat pong bahay meron tayong kasama. Yun po ay malalaman natin sa pamamagitan ng mga activity sa loob ng bahay. So, ako po dito sa bahay na ito ay kanina lamang po umalis yung ano ko, yung kasama ko dito. Tapos mamaya-maya narinig ko nag-ubo siya. Pero wala na po siya dito. Nasa ano na, nasa biyahe na siya, ano, kasi may meeting siya. So, ganun po 'yon. May kasama tayo. At kahit nga po yung kape ko, ano, iiwanan ko tapos mamaya wala nang lasa. Ano ba naman ito, kahit po yung ano, yung kape ko ay tinatawag na dark roast po, ano. So, marami po yun dahilan at marami tayong kasama sa loob ng bahay. Hindi man natin sila nakikita, Hindi man natin nararamdaman, pero naandyan po yan. So, papaano po ba natin maiiwasan yan? Papaano po ba natin matitigil ang ganyang pagsasayang ng pagkain? Kasi po naman, yung mga kasama natin po dito sa loob ng bahay. At ayan, ito po, mag-iikot din ako dito sa bahay na ito. Maliit lang po ito. So, maniwala po kayo sa hindi, ang ayaw na ayaw ko pong kwarto, itong kwarto ng itong opisina niya. Ayaw na ayaw ko po dyan kasi ay hindi po sa takot ako. Kaya lang talagang ayaw ko lang papasok dyan unless na may aanuhin lang ako ano. So, ito po dito yung kwarto. Ayan. So, papakita ko po sa inyo ang iba-ibang energy po sa loob ng bahay at alam ninyo, malalaman ninyo na ang loob ng bahay, kubeta po ito. At malalaman po ninyo na ang loob ng bahay natin ay lagi pong may tao po talaga tayong kasama. Yun nga lang po, ang ano, mababait siguro. Kung hindi po sila nang aaway sa inyo, yun ay mabait-bait silang kasama. Ano po? So, tulad po dito, sa kubeta, kubeta po ito. Magandang energy po dito at kasi dapat ano, laging sarado ang pinto para hindi labas ang pera kasi masama yun. Ibang topic na naman po yun. So, anyway po, ang gagawin po ninyo, kapag kayo ay nagluluto, ano, so, ano man po ang anuhin ninyo, mag-Kristiyano po kayo o hindi, ano lang po yun, pare-pareho lang po yun kasi may pare-pareho lang paniniwala po natin. Ano, sa mga Kristiyano po, ano, doon sa mga naniniwala ng cross, crossan po ninyo ang, ano, ang pagkain po ninyo. Halimbawa, ang kanin, krusan po ninyo bago kayo magsandok. Kasi, ang pagko-cross po ay simbolo ng yun ay para sa mortal. Ano po? Mortal na tao. Tapos, kung halimbawa po naman, maging kaugalian po ninyo na sa maliit po na ano, maliit na tasa or platito, lagyan po ninyo ng kahit ano, kaunting kutsara, isang ano, sandok po na kahit kaunti lang na ano, na piraso ng kanin, kahit yung maliit lang na ano, kutsarita.
Isang sandok po noon, isang sandok na ano, pang-ulam, at lagyan ninyo po ng ano, ng baso ng tubig. Sabihin po ninyo na ito, para sa inyo ito, mga kasambahay ko, na mga taong hindi nakikita. Mabubuti lang ang ano dito, ang welcome. Yung ano po, yung masasama, hindi lumabas ng bahay. Ano po. So para ang pagkain po ninyo, hindi kayo maanuhan. Wala kayong kasama, yung wala kayong kaagaw sa pagkain. Para yung pagkain po ninyo, ano, matagal, maubos, hindi parang ano yung gutom lagi ang mga tao sa kapaligiran po ninyo o yung pagkain po ninyo hindi napapanis. So, ganun po yun. Ganun ang ginagawa namin. Lagi po may sa isang ano, may isang platito lagi na mali, kaunti lang po na para doon. So, pagkatapos po noon, halimbawa, pagkatapos noon, after the whole day po, ano, anuhin po ninyo, basta sabihin ninyo at the end of, ano po, na para sa kanila ito, sabi kanila yun, sabihin ninyo na kung pwede, kakainin din ninyo yun para hindi masayang. Ganun lang po yun. So, i-try po ninyo, wala namang masama. So anyway po, ingat po kayo lagi at see you po sa next video ko. Sana po nakakatulong itong kaunti. At ito po ay mga naranasan ko, mga na-experience ko, na-experience namin sa aming mga pamahiin or paniniwala sa ganitong espiritual. So anyway po, kayo po, ano po bang experience ninyo sa pagkain? Gusto ko naman pong malaman kasi malay mo, marami din po ako matutuhan sa galing sa inyo. Salamat po. Bye for now.